Hello guys, yan o, magluluto kami ng kwan. Ang uh, ubod ng yantok. Yan o. Kita nyo binabalatan. Ah, dalawa kami ng kumpare ko. No, nandito kami ngayon, nagkukupra. Ayan o. Yan, magluluto kami pananghalian. Ito na yun guys. Oh. Kasing pait ng ampalaya yan. Lalo na yan oh, yung kinakain ang bunga yan eh. Ubod ng yantok. Ayan. Yan yung kumpare ko, expert yan sa pagluluto. Ayan, ubod na oh. Kasing pait ng ampalaya yan guys. Ano. Pananghalian namin. So yun naman guys, yung iba naman yun, yung parang pistil siya, palm tree, pero iba. Kasi yung pugaan, mayroong buhok-buhok yun, pero yun wala. Kulay pula. Ito naman guys, kanyan yung tawag sa amin, batarag. Pwedeng kilawin yan, pwedeng kainin na sariwa. Kasi matamis. Yan, yung binabalatan niya. Yan yung batarag na tinatawag sa amin. Pwedeng kilawin to guys. Hindi siya mapait. Yan.
Kaya ito pare.
Oo. Ano natin yan. Sarap yan. Yan, kinikilaw din yan guys ha. Parang pistil palm, uh, palm tree. Di ba yung mga naunang uh, vlog ko, yung parang may buhok-buhok siya na itim. Parang ganyan din yun, pero yan kasi madali lang kunin. Saka hindi yan makati. Hindi katulad nung isa, pag di mo nalinisan ng maayos, makati. Gaya ng ubod ng nyog. Yan o. Tingnan nyo guys yung kanya, ubod niya. Yan. So, dalawa lang kami, yung marami na oh. Hmm. Ganyan naman yung paghiwa niya, no. Parang ubod siya ng nyog. Dito kasi kami ngayon sa bundok, magkukupra. Ayan oh. Gagawa pa lang kami ng kuprahan. Hirap. Hirap gumawa. Ayan oh. Mamaya magbabalat na. Yan oh, yung ginawa namin. Kuprahan. Lalim to guys oh. Ginawa namin. Mamaya tapos na yan. Saka magbalat mamaya. Masukal na. Pagkatapos magkupra, magtatabas na naman.
Ito lang ang buhay probinsya. So guys, yan oh, luto na. Ito na yan oh, yung ubod oh. Oh. Halo-halo na to, may kwan pa. Tawag doon yung kwan ng kwan. Saging. Saging, puso ng saging. Oh, yan oh. Oh. May sahog na piniritong isda. Ah. Tapos nilagyan din ng kalamansi, ano. Ah. Sarap, oh. Whew. Kain na guys. Kain na. Oh, hindi ka ante ah. Kain na. Ito. Ito na yung ubod. Yung ubod. Pait. Whew. Sarap. Ay, dahil ako no na ita. Ubod. Buhay bundok. Ito na yung ubod. Whew. Parang ampalaya.
Pait. Hindi masiyubog pare. Ah. Hmm. Pakita man. Ito na yung ubod kanina, oh. Ano? Yan. Sarap. Oh. Oh, mapait talaga. Pero masarap siya. Mm. Sarap sila. Mm. Ito, ubod. Yan guys, oh, yung lutuan namin. Yan. Mm. Yan na yung ubod kanina. Yung pagkain ko may sili. Mm. May sahog pang kakao. <laughs> May sahog pang kakao. <laughs> Bunga ng kakao. <laughs> Yan na yung ubod, oh. Oh. Sarap.
Wala, pagkatawaan na ko. <laughs>
Oh. Isasahog sana namin yan, oh. May tatlo. <laughs> <clears throat> Yung kumpare ko.
Magpe, magpe ko na lang, ano, pagpatawa na lang. <laughs> Ang panpanunutan na problema kung wala na.
Hmm. Diba? Ang sarap mag-picnic. Yan lang ang buhay dito. Yan, nagkukupra kami oh. Yan yung mga nyug, oh, hindi pa nabalatan doon.